Dalihan mo na, inaantay na ako doon.
Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel.
Sige, share ko na yan.
Ayan.
Ito, sis.
Happy New Year sa inyong lahat mga ka-junk.
Mamaya ka na mag-share. Ako na. Hala.
Ayan, nandito na kami mga ka-junk at uh, katapos lang mag uh, salubong natin sa twenty twenty-five. Ayan, bagong taon.
Ito, picture mo ako.
Ayan. Happy New Year!
Ay,
Ayan, Happy New Year!
wala, wala sila daan.
Ayan. Ayun, si, uh, si Popong nandito na.
Ano tahimik ba?
Ayan, tuloy kayo, tuloy.
Isang si Dayan.
Wala, wala nga ano.
Ayan, ito yung mga handa natin.
Nandun na si Buboy, nagpaiwan kasi ano.
Oh, iba't ibang uh, ano.
Alam niya na, mag-e M L ang mga bakla.
Kain na, tuloy.
Kumain na kayo?
<laughs> Dahil.
Hindi pa eh.
Ayan.
Kain na. Ay, ay, na kumain yung ano, electric fan.
Ayan, may mga ano tayo. Ito pa. Ayan. Sige, kain na kayo. <laughs> Ayaw, papuin mo. Papuin yan. Papuin mo. Sige. Ayan. Oring, bigyan mo mga ano dito kasi.
Si ano, si Buboy nandun sa bahay.
Happy New Year sa inyo. Happy New Year siyan.
Hi.
Umuulan eh. Ayan, maulan.
Kain na, Dayan.
Maulan dito sa amin mga kadyang.
Ay, Dayan ba yun?
Yan, umulan.
Oo, oh, Dayan. Anak ni Tita Franco.
Maulan.
Nasaan si ate? Thank you.
Pakatapos lang ng putukan, pagsalubong sa bagong taon, umulan naman mga kadyang.
Ayun, naglalaro. Sino? Andun. Bukas na daw sila kakain.
Pina, pinatapos lang yung ano, putukan.
Bukas pa, wala na yan. <laughs> Joke lang. Sige na, kain na. Kain na.
Yan, umulan dito sa amin.
Kutsara, mama.
Baka na ba?
Naku, sino nga ba? Dapat pala nung nung nagputukan ni girl, sinarado niyo na.
Ayan.
Kaya nga eh, lumipat nga sana yun.
Oo. Kasi sinarado namin.
Happy New Year sa inyo, sa inyo diyan.
Thank you po.
Ito pa, ayan, may mga ano natin, handa natin.
Kain na kayo. Hindi pa kayo kumain? Hindi pa. Bakit? Hindi na lang namin. Busog na kami. Nakakaloka yung ganyan.
May mga luto ng anak natin, yan.
Kain na. May ganito rin kami.
Sari-sari mga luto, yan.
Kung anong gusto niyo dyan.
May mga, ano to, uh, Korean, Korean style.
May ganito din kami. Ayan na. Pater na tala. Ay, ito.
Ayun.
Kanin, ate Lay. No. Dito pa, oh. Ito yung kutsara. Dito, Ate Lay. Ay, yung magbabae na.
Ayan, yan.
Ito kutsara.
Ito pa, oh, meron pa dito. Ayan, tikman nyo ito, Korean style ng luto nila.
Thank you. Oh, kaya nga eh. Ayan o.
Masarap eh.
Nagluto.
Si Ana Angie.
Si Angie lahat.
Masipag magluto ng mga parang ganyan, Korean <laughs> style.
Kaya nga, ang tawag dito.
Sabi ko, ayos yan ah.
Ganyan din si ate.
Natikman ko, sabi ko, sarap ah. Sarap pala yan. Mga ganyan.
Ganyan din si ate. Pag may time, baon pa namin mga ganyan.
Hmm. Hmm. <laughs> Oo, kaya
Alam mo, hindi mapapaalis. <laughs>
grabe ang ulan, no? Ayaw nang tumigil.
Wala ko sinanong
Hmm.
Ah!
pansit. Ay, biko.
Ayan, kuha ka lang dyan. Ayan, marami kong ano, may niluto dyan pansit, may ito, may Bicol Express yan, konti lang.
Ano? Mapakabot yung kanin, dito walang kanin.
Pero yan, masarap din. Ayan, meron ano yan, ano yan, oring, naluto doon sa kudulo.
Kanin.
Ay, yung ano, ah, kaldereta.
Kanin, hindi na, tita.
Ay, may kaldereta para.
Okay lang to.
Hmm.
Hindi ka na magkanin.
Ito, puto.
Hindi na po.
Ayan, oh, oh, may puto rito.
Apo, sige po. So, itlog.
Puto.
Charot! <laughs> Di ba yun, yun na naman yung nakita ko, no, itlog.
<laughs>
Dito may ano ko.
Hmm, yun na.
Ha? Tinidor? Hindi, i-ano ko lang.
Ayan, masarap.
Bigyan mo si Dayan.
Ito, ano to, sariwa ata ito.
Hindi, hindi pa po ako.
Sariwa. Parang lumpia, no?
Opo, kanin.
Parang lumpia.
Kanin.
Salad.
Parang salad.
Kanin salad. Kanin roll.
No, oo.
Kanin roll.
Kaya, oh, salad na may, ano, sariwa.
Kuha ka, Dayan.
Uh, ano, lumpia.
Dayan, ayan mo. Tikman mo yan.
Hmm, tingnan niya. Hmm.
Girl ba po ito? <laughs> Sige lang. Pag ano talaga, alas dose, nandito ako.
Hala, puro ulan na.
<laughs> Ngayon lang hindi.
Ulan, ulan.
Si Buboy nagpaiwan. Ay, nakikain din siya. Wala. Kumain na kami doon. Naglalaro daw siya. Sabi ko, sige, bahala ko maiwan ka doon. <laughs> Kain na ano. Hindi nga, ayaw kumain. Magbupost muna siya bago kasama mo.
May kanin dyan? May kanin talaga.
Okay lang po. Ayaw na magkain.
Oh, kakain, kakainin si Wako. Pakainin mo na yan si Wako.
Opo, nung Pasko.
Oo. Oh.
Nakikain ka? Anong gusto mo kain?
Hmm.
Minit.
Umpisa umaga ng kaluluto, natapos gabi na. <laughs> Grabe ito.
Na dinidilaan mo ko.
Bakit? Bakit?
Ayan, may soft drinks. Ayan, okay.
Kain lang kayo. Huwag kayo mahiya. Ayaw niya po kumain.
Nabasa na.
Ayan, may ano doon, oh. May baboy. Buksan mo nga oring. Ayun, mga ano.
Opo, sige po. Eto, may kanin mo, ano,
May ano.
Shrimp, Ate May.
Dayan? Wala tayong ano, ha?
Ihaw na ano.
Shrimp. Shrimp?
Ayan, oh, may share. Buksan mo yung Arlene.
Wala tayong ano.
Yung Arlene, isa, buksan mo yan.
Service ko nga. Wala tayong Wala tayong pinapili.
Wala. Kung ano. Kaya pala sa'yo hindi.
Kaya nga, naghahanap din ako. Eh, kung walang gano'n, next time na lang.
Saan ate ate mo? Makiat?
Asa si ate? Ate, ate.
Next year ulit.
Eh, tapos na naman ang twenty twenty-five.
Thank you so much. twenty-four, tita.
Oh, twenty-four pala.
twenty-four.
twenty-five na. Si Dayan, gusto yata niya. Si
Ben, ko. Hindi ako lang po, Ben. Busog na ako.
More blessing twenty twenty-five. Yan. <laughs> More blessing.
More food sa twenty twenty-five.
<laughs> Oh. Sana.
Okay ka lang. Hindi na siya nanginginig. Katulad
Hmm,
Paano na kaya natin
kanina.
kanina eh.
mailagay yan sa rep? Baka hindi na magkasya.
Kanina nanginginig siya eh.
Yun lang. <laughs> Yun lang yung ano.
Ilalagay ko na siguro sa plastic.
Plastic, plastic. Tapos ano.
Kanina nanginginig siya ako eh.
Madami rin kayo handa.
Sakto lang. May spaghetti din. Siyempre, spaghetti, may pansit,
Kaya nga, spaghetti, pansit, nagbiko ka rin.
biko.
O, pagpares pala.
May biko din kayo.
Oo.
Biko kasi, ano yan, palagi hindi nawawala sa ano sa bagong taon.
Kaldereta. Tsaka, yung kaldereta maliit. Ano ba yung meron?
Nagwala kaming minudo. Ano lang, Bicol Express.
Hindi ko alam kung menudo yun o ano. <laughs> Merong niluto si Papa.
Sino nagluto?
Ayan, may kanin dyan, may, may kanin.
Walang atay.
Sige, may kanin. Gusto niyo kanin?
Nakalimutan ilagay.
Ay, igado ata.
Hmm.
Hindi yung, uh, ano ba yun?
Ano?
Afritada. Afritada.
Apritada.
Nakalimutan nilagay yung atay si Papa.
Sino nagluto?
Ano?
Tapos, <laughs> tapos
Nalimutan.
May
alam mo yun,
Paano yun?
kanin.
wala.
Wala.
Bigyan mo rin kanin.
Wala.
Baka gusto nila kanin.
Ayaw naman niya.
Baboy lang talaga.
Okay
May kanin.
Hindi, ang kanin.
lang naman din.
Gusto mo kanin?
Eh, gusto niyo kanin, may kanin.
Hindi, okay lang ito.
Nagkikita daw siya. <laughs> Kasi mataba na siya. <laughs> Joke lang. Ay, inulan na. Tinapos lang ang putukan.
Hmm.
Diba?
Sana nga bukas na din ulit.
May pasok ka?
Wala naman.
Ah.
Huwag lang umulan.
Buwan naman bukas na.
Girl.
Ito, oh, tikman nyo na ba ito?
January two, may pasok kayo?
Ori, sila.
Hmm, ikaw.
Tikman mo nga.
January six na.
Hindi, siya lang, sila.
Hindi ko alam kung ano yan.
Kasi hanggang thirty, meron kaming pasok eh.
Kailan mo ba ako? thirty din naman may pasok ako. Yung magka-chat tayo.
Ano ba yun? Ang ano na ito?
Oo nga no. May pasok
Hindi ko alam eh.
May pasok ako noon.
ka na nun? Eh, ba't nagsasorry ka?
Potato and ewan ko kung anong tawag.
May pasok din ako nun.
Basta yun.
Hindi, akala ko wala akong pasok.
Potato, I don't know.
Yung bangis.
Hindi mo tuloy ah. Tapos January two pasok na agad.
Hmm. Ano kaya pwede ko i- Pwede to sa kanin.
Hindi.
Siyempre, operations.
Para sa mga estudyante, ados din.
Sino?
Hindi, ganun talaga.
Sa mga estudyante,
Sila?
Tagal na ng...
sila Buboy.
Ang tagal na ng ano nila eh.
Na, napos, ay, naano sa amin.
Ang tagal na tuloy.
Hmm?
Tagal na ng bakasyon nila eh.
Tulog na tulog si Wako. Sarap ng buhay ni Wako.
Huwag na sila mag-aral.
<laughs>
Hmm.
Diba ako nanginginig na, natakot siguro.
Wala, tama to.
Dapat pala sinarado niya po yung pinto.
Hala, nagsanday na kay.
Kaya nga pero ko na rin.
Tingnan mo naman, oh.
Ano si
Pero pag
Nag-upo na siya.
Wako?
hindi ganyan yan, galit na galit sa akin yan.
Kil- kilala ka
<laughs>
Wako!
niya?
Kaya na sa tuloy yun.
Tingnan mo naman, oh, naghigaan sa sopa.
Nadaan lang ako sa gabi.
Ah,
Charot, sorry.
Wako.
Mata- matapang sa aso yan.
Sorry po.
Eh. Tak- ah, galit siya sa kapwa niya aso. Kaya kinak kinakahol niya dyan.
Wako.
Tignan mo naman siya.
Sorry po. Sige.
<laughs> Yung balabal niya eh, napunta na sa sa liyempo.
Pagkain.
<laughs>
Waki, waki, waki.
Gusto mo na din kumain?
Papuntay mo na si ate mo dito.
Bukas na daw siya. Pupunta daw siya kay ano, Gerald.
Ah, nasa si Gerard? Doon. Ah, hindi siya nagpunta dito.
Sa kanila. Kanina.
Oo nga, no, wala si Kuya Gerald.
Ah,
Hindi kanina.
ah naghanda rin siya doon.
Nag-ayos kasi kami ng logo, kaya hindi agad ako napunta dito kanina. Sabi ko nga eh, gusto ko nung lumabas.
Thank you for watching mga kadyang.
Tapos lalabas pa ako.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.